Ay, same. Nag-online ka pa pala?
Wala lang. Para malaman mo lang kung saan ka lulugar.
Ay, ikaw dapat. Dapat mas alam mo kung saan ka lulugar.
Alam na alam ko kung saan ako nakalugar.
Ah.
Iisang lugar lang naman yung...
Para lumalagpas ka sa ano mo eh. Parang hindi, kahit hindi mo lugar pinupuntahan mo.
Excuse me, ako ang pinupuntahan.
Oo, talaga.
<laughs> Kamusta nga pala yung Hong Kong mo?
Ano pakialam mo? Ba't kailangan mong tanungin?
Kunyari lang, may pakialam ako. Anyway.
Saan ka na naman nag-zumba? Hindi ka talaga napipirmi sa bahay mo, no?
Ikaw nga, mukha kang nasa garden.
Ah, talaga? Joke yun.
<laughs>
Ano ba ginagawa mo dito?
Napadaan lang ako. Concerned daw sila kasi hurt ka daw. So sabi ko, sige na nga.
Ako ma-hurt? Ba't ako ma-hurt? Eh kung tinatrato akong tama.
Paano ka tinatratong tama? Eh ako yung pinili.
Eh, wala ka na doon. Hindi mo kailangan malaman. Kung paano.
Ba't di ka makatingin sa akin?
Kasi alam kita eh, mga agaw ka eh.
<laughs> Okay. Hindi ako mga agaw. Pinipili lang ako.
Ah, pinipili ka. Akala ko, mga agaw.
<laughs> Hindi mo na alam sasabihin kasi alam mo sa loob mo, kinakabahan ka na.
Ba't ako kakabahan? Duh.
<laughs>
Ako kakabahan?
Ba't nakapajama ka?
Anong pakialam mo? Matutulog na ako eh. Ikaw, bakit nag-zumba ka pa? Ha, gabi na.
Sobrang saya ko lang. Ganun ako mag-release ng energy eh. Hindi mo siguro na...
Oh, ay, masaya, masaya ka na nun. Alam mo, huwag ka magsaya. Wala lang kasi siyang choice nun, kaya ikaw yung pinili.
At least alam ko yung feeling na masaya. Kailan mo kaya ma-experience yun?
Ay, pero ako yung unang pinili bago ikaw.
Nauna ka lang, pero kanino naglanding?
Naglanding kasi wala nang choice. Kumbaga, sa'yo lang kapag no choice.
Sure ka ba na no choice siya? Sabi niya, nung nasa Hong Kong ka. Actually, sawang-sawa na ako sa kanya eh. Tara, labas tayo. Sabi ko, sige na nga.
Ah, talaga? Maghapon kasi kami magkausap yun, nasa Hong Kong ako eh. Di naman kita nakita.
Siyempre, walang video yon. Audio lang yon.
Ah,
Habang kausap ka niya, alam mo yung ginagawa niya. Magkahawak kami. At hindi kamay.
Ano nakakatawa?
Hindi ako tumatawa. Umuubo ako. <clears throat> Tsaka ikaw, Tita Mars. Tita Mars. Bakit may pa-flower ka? Ah, ribbon pala yung ano niya.
Yung flower naman, kahit meron ako niyan, bagay naman sa akin.
<laughs>
<laughs> Bakit, Tita Mars, gago ka talaga. Tangina mo, bumaba. Ngayon ko lang na ano.
Ngayon lang nag-sink in. <laughs>
Ngayon ko pa lang nagigets, gagi.
O, cut na. Bati na tayo. Miss you.
Ba't kasi kailangan ng agaw ka?
Hindi, wala akong inagaw. Ako ang nilapitan.
O bakit mo hinayaan na lumapit sa'yo?
Bakit ang puso ba napipigilan? Hindi na, magpaparaya na ako. Sa'yo na lang siya.
Ganyan ka naman eh, tapos pag magkikita kami, nandiyan ka na naman.
Kailan yun nangyari? At kailan mangyayari ulit?
Baka bukas, bigla ka na lang sumulpot ah.
Busy ako bukas.
Very good. Buti naman. Sana maging busy ka hanggang ano.
Okay lang kasi kahit magkasama kayo, isa lang din naman ang mamayang magiging kasama niya. So, enjoy it while it lasts. God bless.
Eh, nag-God bless pa. Ay, may meeting talaga, hindi ka dumalo.
May workshop ako. Hindi, walang meeting kanina. Sabi na move.
Oo nga, bukas pa. Ah, ang galing ah.
May workshop ako bukas.
Wow. Tumigil na kami, guys. Oh, thank you for the heart. Ngayon na lang tayo ulit nag-live.
Asa ka na?
Alam mo, ang dami nag... Ay, alam mo, ang kwento ko sa'yo, napunta kami ng Hong Kong.
Hmm.
Tapos may nakipag-meet sa aming OFW na Filipina.
<clears throat>
Tapos alam mo, yun na, sabi niya, alam mo, ikaw yung bias ko. Tapos hinakap niya ako mahigpit. Tapos umiiyak siya. Tapos parang naiyak na rin ako kasi ano, kasi parang yung yakap ng isang mami, sa kanya ko naramdaman, sobrang higpit talaga.
Oh. Saan yan?
Tapos umiiyak siya. Parang nasasaktan daw siya every time nakakita siya ng bash sa akin. Ganun.
Nakakatuwa naman. Alam mo, may yung helper namin dito, dati nag-work din siya sa Hong Kong. Sobrang hirap ng life doon. I think, kahit saan naman, mostly mahirap ang trabaho. Pero yun lang yung ano nila, nagiging kasiyahan, yung panonood ng live kapag ka-rest day nila or ano nila.
Yun nga. Totoo. Sabi nga nila yun daw yung nag-ano eh. Kaya sobra kaming ano guys, sobra kaming ano sa mga OFW.
Uy, hindi tayo nakapag-live ilang araw, no? Ay, kayo pala nakapag-live.
Kaya nga. Sure ka ba na ikaw yung bias ni ate sa Hong Kong?
Kayo.
Or nahihiya lang siyang sabihin na ako?
Uy, oh! Ako talaga yung bias niya. Sinabi niya eh.
Ikaw lang kasi nandun eh.
Hindi, nandun si QD eh.
Ay, sa bagay. Okay.
Iba-iba kasi eh, di ba?
Bias.
Ben, gusto mo kainin natin itlog mo.
Ha? <laughs>
Eto, itlog.
Tingin? Sige nga. Paano kung biglang malaman mo na ikaw pala talaga yung para sa akin?
Ako yun. Okay lang naman. Tig isang suntok lang kayo, dalawa.
Oh. Sa'yo?
Ha?
Suntok sa'yo?
Ano ba sinasabi mo? Paano pag nalaman kung ano?
Kaya pala kita inaasar kasi ikaw talaga yung trip ko. <laughs>
Ay, tayo pala talaga, no, Ben?
Mm-hmm.
Tayo na lang dalawa, Ben.
Hindi nalito-lito kayo, guys.
Para malito-lito kayo, guys, kung sino talaga yung mga ano. Alam mo, hilong-hilo na sila.
Mm-hmm. Ano yan? Parang gusto ko ng balot talaga. Wala akong mabila ng balot dito.
Ako din. Isang araw pa ako nagkikrave.
Ay, lahat na lang gagayahin. Ako,
Uy, gusto ko talaga! May plot twist daw.
may blood test. Miss ko na rin si Jenny. Hindi ko pa siya naka-live in a long time, I think.
Ako din.
2, 3 days.
Uy, alam nyo ba? Ang daming ganap ng Team Bardagulan, hindi nagkikita-kita, nakakainis.
Hindi kasi nagre-reply.
Oo, ang dami. Merong shoot. May kumukuhang shoot eh, shoot. Gagawa rin.
In fairness sa'yo nagulat ako active ka I mean responsive ka.
Ako? Oo naman. Di ba chinachat pa nga kita minsan?
Mm-hmm. So ikaw yung ganun sa isang barkada. Kunyari nung college, ganun.
Mm.
Ganun din.
Oo.
Same condo sila.
Ano po yung tatanong nyo, ate?
Ha? Wala, gusto kitang ma-meet in person.
May
Si Perlas?
Bukas pwede naman, tomorrow. Meron kaming ano talaga.
May time lang, pag may chance. Kasi bukas,
Tomorrow pwede naman kasi parang may imimit kami mga ano eh, fans.
may event daw sila Niko bukas eh, sa ano,
Tomorrow.
Ah, mag-meet kayong dalawa?
pag may chance.
Ay, tomorrow po pwede naman po.
Bago ako Sure.
Opo, tomorrow. Sama na lang po kayo kay Nix. Para.
Yeah, sure yan.
Tomorrow. Kasi pa Davao po ako ng 18 eh. Tomorrow pwede po ako.
Ah, sige, sige. Kasi 21 na yung alis ko. So, 8
Ha? Saan kayo pupunta?
May imi-meet kaming ano, mga ano, parang fans ng ano.
Hindi, gagi. Si ate. Saan siya pupunta?
Ah, kala. Sorry ah.
<laughs> Hindi.
Oo, mag-work na ulit. <laughs>
Ah, mag-work.
Ah, saan kayo nag-work?
Sa barko.
Ah, nako, kailangan ma-meet ko kayo bago kayo makaalis.
Oh. Ala. Bukas po pwede po bukas. Lunch po, mag-ano po tayo lunch.
Lunch? Sige. That's lunch.
Apple. Lunch po, lunch.
Ay, sino kausap? Si Niko?
Oo, si Niko nandyan.
Ba't
Ay,
Ayaw mag-live.
ayaw magpakita ni Niko?
Ayaw mag-live ni Niko, may sakit. Ay, may sakit ka ba?
Ah, may sakit niya?
May sakit ikaw?
Get well soon.
Ipin lang.
Hindi.
Nangingilo, no? Whitening pa more.
Ah, dahil doon.
Oo.
Get well soon.
Wala na.
Get well ikaw.
First and last na yung baon.
So, dapat ano, pahinga ka lang muna tonight.
Pagaling ka.
Hindi, kunyari nasa ano, kunyari nasa bangka ka.
Pahinga mo lang.
Ay naman tayo eh.
<laughs> Nangilo lalo.
<laughs> Ay tayo sa bangka.
Ngayon ka mamili. Ngayon ka mamili kung sino tutulak mo.
Ngayon ka mamili, isa.
Si Ben. Si Ben.
Yung itutulak?
Oo. Si Ben.
Itutulak ka daw.
Si Manong Ben.
Ikaw.
Totoo.
Sino tutulak mo?
Si Manong Ben.
Ako itutulak mo.
Mm.
Sige. Nice, nice, nice.
<laughs> Nice. <laughs>
Hala, umalis na. OA talaga ni Benedict. Epal.
Loko yun.
Listen. Ah,
Ha?
Eh, siya.
<laughs>
Hindi ka pa nga natutulak na wala ka na.
Ay, sorry, sorry. Akala ko yun na yung tulak part eh.
oo nga, mamaya ka pa itutulak eh.
Ano?
Akala ko yun na yung tulak part. But, so okay lang sa'yo na malunod ako tapos si Perlas happy-happy lang sa bangka.
Tulak lang naman yung tanong, hindi naman sinabing
Mamamatay. So andun pa rin ako sa bangka.
hindi, nasa tubig ka, itutulak kita eh. Tapos hawakan na lang namin perlas yung kamay mo habang nasa gilid ka ng bangka.
Oo nga. Tutulungan ka pa rin naman namin eh.
Ah, sige.
<laughs> Kasi nakahawak ka lang naman.
Sige. Thank you so much. Nakakalubag ng damdamin ang inyong plano.
Lubag! Uy, mali yung words mo. Hindi lubag yun.
Ay, ano ba? Nakaka-release. Relief.
Nakakaano. Ano kasi?
Kaka...
Labag?
Hindi ba lubag?
Hindi. Luwag?
Ano maluwag?
Ba't luwag?
Bakit luwag?
Nakakaluwag. Tama, tama si ano, luwag daw.
Luwag.
Lubag?
Luwag.
Labag, o, tama ako.
Labag is ano?
Lapag is put it on somewhere.
Hindi. Ano?
Nakakapalubag.
Ah, palubag.
Ah, nakakapapalubag. Ay, ang ganda naman.
Ganda, oh.
May itsura lang, Niko.
Ganda.
<laughs> Parang hindi lang galing ng HP.
Who's with you?
Ate niya,
Ah, hello, te.
Hi, ate.
Kamusta?
CD. CD ba?
Kiddy.
CD?
Kiddy.
An apple.
Ano?
An app.
Hala, same kayo ng ano. Same kayo ng nickname.
Ayoko nun.
Apple din siya. Dumo ka sa Pomelo.
Sino?
Ay, sa akin may cider kasi.
Tapos,
<laughs>
Prank ko sila.
Apple pie.
Ano gusto niyo i-prank ko sa kanila?
Anong prank yun?
Bilis. Prank ko daw kayo eh. Ano gusto niyo?
maging ano ka, maging manok.
Gagawin mo yung mga ano gift ha pag may nagsisend ah.
Hindi, mamaya na lang.
Ang dami naman nun.
Hindi, gagawin mo ngayon.
Mamaya.
Thank you, Rachel.
Uy, nangingilo daw yung ngipin eh. Okay lang ba na ano?
Nangingilong ngipin mo ano, Niko? Patingin.
Up and down.
Bakit nangingilo?
Kahapon ba yun? Kap, oh, kap. Oy!
oy, Paul!
Ang cute!
Uy.
Yung pala epekto ng whitening.
Oh, yung pala epekto, bigla na lang nagpipipit.
Hindi. May jeep kasi. Oh, may jeep kasi.
Ay,
Ah. Nagpa-whitening siya. Ngipin.
Kako kahapon.
Mag-jeep ano, sasakupin namin ang planeta nyo. Si Perlas pa ano?
Dito ka na.
Bakit? Sinabayan kita, ma. OA.
Sweet girl lang.
Yan. Tapos pag
wala na.
Dapat pag jeep, no to face out, no to face out.
may din sa mata. Pag ganyan,
Sasakupin namin ang planeta yo.
Niana yan, Niana.
Ah, pag jeep pala, not to face out. Yan na.
No to phase out.
Yan na.
Ah, kasi i-phase out nila yung mga old, ano?
Ay, totoo?
Papalit ng barko.
Di ba?
Hoy, Elmar.
<laughs>
Self. Huwag niyo pasabasin si Self, baka maano kayo, saktan.
Si Chef nandidilat.
<laughs>
Huwag niyo kong inaano-ano, parang kilala niyo na ako matagal na.
Ayun.
Sorry, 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 sorry.
Ay, sasama na planeta niyo. Pag ganun, pagkulog din.
Planeta.
Si Perlas.
Ay, ano ba sinasabi ko?
Nang isilang ka
Planetang Yoko.
Paradigm.
sa mundong ito.
Ay, ganun ba kayo?
Freddy Aguilar.
Wala pala.
Galing.
Parang kailangan ko ng listahan sa mga filter pala. <gasps> Torshi! Kapit ka muna dun sa kapit ka.
Yan. That may big high.
Anong filter yan?
May coke. May coke.
Kilala niyo ba si Batosay?
Oo, si Batitay.
Familiar.
Oo.
Ex mo?
Yung OG niya, ano?
Bakit mo tinatanong?
Sabi kasi dito, pakilala ko daw sa inyo.
Oo nga, di ko pa siya nakikilala.
Oo, si Batosay. Hindi, kasi kasama siya sa ano, meet and greet.
Ah! Nagla-live ba siya recently ulit?
Parang, pag may bubuyog ka ganun. <laughs>
<laughs>
Wala, may tao sa stairs.
Huh?
May tao sa likod mo, QD.
Suntukin ko pa siya.
<laughs>
Kahit aswang pa siya. Kung aswang ka, lumabas ka, magsuntukan tayo ngayon.
No. Ano nga dito?
Ano yan?
Ano daw yan? <laughs>
Ano to? Ano to?
Pampu. Ganun ba?
Ay, ano, duck?
Oo, duck.
Yan.
Ay, Donald Duck.
I love you.
Ano ba yan? Galing ni Ben, oo. Ang galing, oh.
Oo. Galing ah.
Galing.
Ay.
Sanay na sanay. Heart, heart.
Ano pag nagdadrive?
<laughs> Perlas! Hello? Hello? Hello, virgin lang.
Hindi nangangagat yung mga bubuyog ngayon. Hindi sila nangangagat.
I love you! <clears throat> Ask Jack. Who is Jack?
Jakul.
<laughs> 11-11.
Oh, di ba?
<laughs> Anong ginagawa?
Uy, uy, self. Ano yan?
Uy, magpe-pray tayo kasi 11:11 QD. Mag-ano ka?
I'm sorry.
Magpe-pray. Ma, tapos na, ma. Ma.
Ma, tapos na. QD, tapos na.
Na po.
QD?
Judy?
QD? Ay, kakagising lang pala.
Kakagigising, hindi nag-pray.
Yeah. Kala ko naman nagpe-pray. <laughs> Nagsiesta lang pala. Ala, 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 ano yan?
Ma, ma, ma! May pusa!
<laughs>
Nasaan niya?
Ano? Darling eyes. Ano? Si Ben kaya, nakakainis.
Ay, bakit na naman?
Huwag ka mag-ano dyan, magbasa.
Bakit?
Gray. Gray. Black.
Nakamute kay Niko.
Black with gray. Ano?
Nakamute ka ba, Niko?
Hindi.
Ay, hindi, hindi.
Nakamute ka, Niko.
Niko, nakamute ka. Nakamute si Niko.
Pogi ito pero bingi.
Hindi siya nakamute talaga.
Ah, nagpa-prank yung mga tao.
Andy ba?
Ipa-prank lang yung mga tao.
Prank lang pala, prank lang. Bakit naka-up dito yung Jack na name?
Hindi.
Kaninong Jack yan?
Kay QD.
Ha?
Kay QD Jack.
Si Jack ba yan?
Panaginip. No.
Kaibigan ko yan si Jack.
Oo, kay QD.
Hala, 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 hala!
Wala na, nakagat na siya. Hindi niya pa naramdaman. Tignan mo, magkakit mukha ni Mama Clods.
Nagugutom na ako, babay.
<laughs>
Ano naman? Lagi ka na naman nagugutom.
Lumabas agad ah.
Mama Clods! Lagi na lang daw nag-end si self. 8K na daw si Ate Lira. Tama ba?
Nakipag-match ka kanina talaga dun sa Turkish na guy?
Hello, te.
Followers.